Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Marso dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon ay isang mahalagang araw para sa iyo, Scorpio. Ito ay isang pagkakataon upang yakapin ang lalim ng iyong pagkatao, ang misteryosong enerhiya na bumabalot sa iyong pagkatao, at ang kahanga-hangang kakayahan mong unawain ang mundo sa isang mas malalim na antas. Ikaw ay may natatanging koneksyon sa iyong damdamin at isipan, at ito ang araw upang gamitin ito ng buo. Ang mundo ay puno ng mga hindi nakikitang enerhiya at hindi maipaliwanag na pangyayari, at ngayon, Scorpio, ikaw ay may pambihirang kakayahang maramdaman at maunawaan ang mga ito. Yakapin ang kapangyarihang ito, gamitin ito upang mapalawak ang iyong kaalaman, at hayaang gabayan ka nito patungo sa mas mataas na antas ng pag-unawa. Habang dumadaloy ang enerhiya ng araw na ito, mapapansin mong mas malalim ang iyong pakiramdam sa bawat sitwasyong iyong kinakaharap. Mararamdaman mo ang tila may puwersang nagtutulak sa iyo upang pagtuunan ng pansin ang iyong panloob na mundo, ang iyong mga pangarap, damdamin, at mga hindi pa natutuklasang bahagi ng iyong sarili. Sa halip na baliwalain ang mga damdaming ito, subukan mong tuklasin ang kahulugan nito. Ano ang nais sabihin ng iyong puso? Ano ang itinuturo ng iyong isipan? Ito ang panahon upang makinig sa sarili mong tinig, dahil madalas, ang mga sagot na hinahanap natin ay nasa loob lamang natin. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, Scorpio, mararamdaman mo rin ang isang malakas na koneksyon sa iyong intuisyon. Ang iyong panaginip at mga damdamin ay maaaring magdala ng mahahalagang mensahe na makakatulong sa iyong maunawaan ang direksyon na dapat mong tahakin. Hayaan mong gabayan ka ng iyong pangarap at intuisyon. Ang iyong subconscious mind ay maaaring nagtatago ng mahahalagang sagot na hindi mo pa nakikita sa iyong pang-araw-araw na buhay.
Ang bawat panaginip, bawat ideya, at bawat biglaang pakiramdam ay maaaring may dalang kahulugan. Ang kailangan mo lamang gawin ay buksan ang iyong puso at isipan upang tanggapin ang mensahe ng universo. Sa araw na ito, ang iyong natural na pagkahilig sa misteryo at kaalaman ay mas lalong magniningning. Ang pagiging mausisa mo ay magdadala sa iyo sa mas malalim na pag-uusap, mas makahulugang koneksyon, at mas matinding pag-unawa sa mga taong nakapaligid sa iyo. Maaari mong maramdaman na ang mga tanong na bumabalot sa iyong isipan ay unti-unting magkakaroon ng kasagutan. Ang bawat taong iyong makikilala, ang bawat kwentong iyong maririnig, at ang bawat karanasang iyong mararamdaman ay maaaring may dalang mahalagang mensahe para sa iyo. Sa iyong pakikisalamuha sa iba, Scorpio, tandaan na ang iyong presensya ay malakas at kaakit-akit. Maraming tao ang nahuhumaling sa iyong aura, sa iyong matalas na isipan, at sa iyong likas na kakayahang magbigay ng malalim na pananaw. Sa araw na ito, gamitin mo ang pagkakataong ito upang ipakita sa mundo kung sino ka talaga. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong mga saloobin at ipakita ang iyong talento. Ang iyong impluwensya ay maaaring magdulot ng inspirasyon sa iba, kaya't gamitin mo ang iyong boses upang magdala ng liwanag at pag-asa. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay itim. Ang itim ay hindi lamang kulay ng misteryo, kundi isa ring simbolo ng kapangyarihan at proteksyon. Sa pagsusuot ng kulay na ito o sa pagkakaroon ng itim na elemento sa iyong paligid, maaari mong mapalakas ang iyong aura at mapanatili ang balanse sa iyong emosyon. Ito rin ay tutulong sa iyo upang manatiling grounded sa kabila ng malalakas na enerhiyang dumadaloy sa araw na ito. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay pito, labing isa, at tatlumput dalawa. Ang pito ay simbolo ng espiritual na karunungan at panloob na kaalaman. Ang labing isa ay tanda ng paggising ng isipan at mas mataas na koneksyon sa universo, habang ang tatlumput dalawa ay nagdadala ng enerhiya ng balanse at harmonya sa iyong buhay. Gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon ngayong araw. Ang isang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglaan ng oras para sa malalim na pagmumuni-muni. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagsusulat sa isang journal, pagninilay-nilay sa isang tahimik na lugar, o pakikinig sa mga kanta na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Ang anumang gawain na nagpapalakas sa iyong koneksyon sa iyong panloob na sarili ay magdadala sa iyo ng kaliwanagan at mas matibay na direksyon sa buhay.
Sa pagtatapos ng araw na ito, Scorpio, mararamdaman mo ang isang kakaibang kapayapaan sa iyong puso. Ito ay hindi lamang isang ordinaryong araw, kundi isang araw ng paggising, isang araw ng pagpapalawak ng iyong kaalaman, at isang araw ng pagtanggap sa kung sino ka talaga. Yakapin mo ang iyong natatanging kakayahan, pahalagahan ang iyong lalim bilang isang individual, at gamitin ito upang mas mapaunlad ang iyong sarili at ang mga tao sa iyong paligid. Tandaan na ang tunay na lakas ay hindi lamang nasusukat sa panlabas na tagumpay kundi sa kakayahang makinig sa sarili, yakapin ang sariling emosyon, at gamitin ito upang lumikha ng mas magandang kinabukasan. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, tandaan mong ikaw ay hindi nag-iisa, ang universo ay laging nandyan upang gabayan ka. Huwag mong hayaan ang alinmang takot o pag-aalinlangan na pigilan ka sa pagtahak sa landas na nakalaan para sa iyo. Magpatuloy kang lumakad ng may tapang, pagmamahal, at paniniwala sa iyong sarili. Ang iyong hinaharap ay puno ng liwanag, at ikaw lamang ang may kapangyarihang sulatan ito ng magagandang kwento. Naway maging matagumpay, makabuluhan, at puno ng inspirasyon ang iyong araw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.